Good morning, guys. Yan po, nagluluto po tayo ng ulam. Ang ating pananghalian mamaya. Nagluto po tayo ng sinigang na isda. Yan po, pinakuluan ko na po yung sibuyas, kamatis, sili, at luya. Yan, lalagay na po natin ang isda dyan, guys. Yan po ang ating lalagay na isda. Anong isda to? Tolits? Ay, tanigi po yan daw, guys. Yan, nabili ng aking asawa sa palengke. 160 daw po ito lahat. Kasi ito na lang, kaya ito na lang daw. 160, tinimbang na po lahat. Mahigit po kalahati. Masarap po ito sabawan, tapos pirito. Yan. Pero marami po. Kaya yung iba po, pipirito ko na lang. At nakabili rin po si Tolits ko ng kamatis na marami. Mura lang po ang kamatis ngayon. Yan. Yan po, may talbos din po tayo sa saluyot. Pinagsama po ang talbos sa kasal. Bababad po na muna natin para matanggal po ang kanyang mga dumi. Yan. Ilalagay na po natin ang ating isda sa kumukulong sabaw. Yan po, lagay na natin itong isda natin. Yan. Yan, lagay na natin ang ating isda. Sarap. Sarap, sarap. Ayan. Sariwang-sariwa po yung isda niya. Ayan. Hintayin na lang po natin ulit siyang kumulo. Tapos lalagay po natin ang ating gulay. So, dinagdagan ko po ang sabaw kasi mahilig po ako sa sabaw, pati si Lito. Ayan. Po guys, lagyan na po natin siya ng gulay, guys. Pero medyo ano na siya, baka maano po yung isda natin, guys. Lagyan na po natin siya ng talbos at saluyot. Binili po ni Tolits ko ay talbos saka saluyot. Gusto niya daw kasi po ay saluyot. Ako naman gusto ko talbos. Ayan. Pare-pareho naman po masarap yan. At parehong masustansya. Ayan. Pakuluin na lang natin ng konti. Tapos luto na po yan, guys. Ayan po guys, luto na po ang ating sinigang na
Sa the Lord. Kahit sa bangko yung music, or yung natin, basta ito walang totoo.
isda. Ayan po, masarap po yan, guys.
Maging masaya tayo sa blessing.
Luto na po siya, guys. Tikman po natin kung okay na po yung ang kanyang kung maalat, kung matabang, para dagdagan po natin ng asin.
Mm.
Okay na, guys. Meron na po siyang pang-asim.
Rich na po kuya mo. Okay mo.
Idadamay ako pero ngayon. <laughs> Joke lang.
Harap.
Joke lang. Joke lang mga kalingap.
Medyo maanghang-anghang.
Joke lang. Mm.
Sarap po siya, no?
Totoo, kasi totoo naman yun. Ang lahat ng bagay ay hindi
Kumukulo na siya, guys. Luto na po yan. Kakain na po tayo.
Mm.
Magpipirito pa rin po ako ng natira kong apat na isda.
Mm. Tsaka meron pang ikwento.
Pirito ko po siya kasi sobrang dami kong sasabawan ko.
May isang babae na hindi naniniwala sa Diyos.
Kaya pipirito ko siya.
Tapos lumapit siya sa isang evangelist dito sigurado.
Tira. Yan.
Sabi ng
Pipirito natin apat na piraso po yan.
babae, wala namang Diyos, bakit ka naniniwala ka may Diyos?
Isang malaki, tatlong maliit. Yan, yan ang ipipirito natin.
Tapos, ganito. Sabi
Yan po, luto na po, kakain na po tayo guys. Luto na po ang ating sinigang na isda.
Ito may patis mo. Meron pa patis ah.
Yan. Meron dito sa may ano. Yan ang ating kanin. Kain po. Kanin po ni Tolits. Yan, kakain na po kami ni Tolits, guys.
Sana?
Kumuha pa siya ng patis.
Ano patis?
Okay. Diyan meron.
Sa
Morning guys. Yan po, magluluto po tayo ng ginataang manok. Tinolang may gata. Tinolang manok na may gata po yan. Nagigisa po ako ngayon ng bawang, sibuyas, luya. Yan po ang aking sasahog. At may papaya rin po tayo at dahon sili at manok. Yan po guys. Medyo anuhin muna natin ang ating sibuyas at bawang at luya. Tinolang manok na may gata. Po guys, okay na po ang ating luya, sibuyas, bawang. Lalagyan na po natin ng manok. May isang pack po yan ang nilagay ko. 6 na piraso lang po yan guys. Kasi po dalawa lang po kami nandito sa aming bahay. Ang aking mga anak ay nag-work sa Maynila. Ayan po guys. Yung isa ko namang anak ay may asawa na. Na sa amin po siya doon. Ang isa ko naman pong anak ay nakatira sa aking nanay. Sa Navotas. Yan po. So guys, lagyan natin siya ng konting tubig. Yan, medyo mamula-mula na po siya guys. Para lumambot na po siya. Yan. Lambutin na natin. Tapos mamaya lagyan na natin yung papaya. Yan. Lagyan na rin po natin siya. Ayan. Yan, medyo mabula na kasi po siya guys. Ayan.
So guys, lagyan na natin siya ng konting asin. Ayan, para lalo siyang lumasa guys.
Yan sinasabi ko sa'yo eh.
Ayan.
Hindi
Lagyan na natin siya ng asin.
Kaya tuloy. Pati ahensya ko sinusuka ka. Kung makapagsalita ang amo mo, baka alam kung sino siyang maiinis.
Ayan.
Eh, tarantado rin naman siya. Kung alam ko na si
Ayan po guys, nakulo na siya. Lagyan na natin ang papaya para lumambot po yung papaya natin guys. Yan. Lagyan ko na rin po siya ng asin. Maya-maya ng konti ang paminta. Yan. Yan. Dami natin papaya. Isang buo po yan binili ni Tolits ko. Yan, papaya. Palambot lang po natin siya guys. Yan. Mamaya lagyan naman natin siya ng paminta. Yan. Yan. Diba? Yan. Bandang huli natin ang gata at dahon sili. Yan. Para masarap po siya guys. So guys, lagyan natin siya ng chicken cubes. Yan. Para lalo siyang sumarap. Lagyan natin siya ng chicken cubes. At lagyan din po natin siya ng paminta. Ayan. Sarap yan. Para medyo maanghang-anghang ang ating ginataang manok. Tinolang may gata. Yan. So guys, okay na po siya.
Pagbibidyo na lang muna po.
Medyo malambot na rin po siya. Konting kembot na lang, maluluto na yan.
Yelo, o brush Brush ano Ayan na po sila Tita Sila po ay naglalagay na ng semento para masyado mabilis na semento natin.
Nanonood po kami lang kay Milot at kay Ate Nels Team Pakata. Team Hitik. Yan po. Lalagyan na po natin ng sili at gata.
Mabilis.
So guys, lagyan na po natin siya ng dahon sili. Ayan. Hindi tinipid sa dahon sili guys. Ayan. Siya tinipid at lalagyan na rin po natin siya guys ng gata. Kako mama. Yan na po ang ating tinolang may gata. Natuto po ko niya na sa pinanonood kong mga vlog ni Ate Ness at ni Milot at ni White. Ayan po guys.
Paano na natin, konting kembot na lang. Ayan. Kompleto na rin po yan sa rekado. May ano na rin po yan. Paminta, asin, or cubes. Konting kembot, luto na. Kakain na tayo ng pananghalian, guys. Ayan. Ayan na po, nakulo na guys. Naluluto na, malapit na. Konting kembot na lang. Luto na yan. Ang ating tinolang may gata. Ayan. Papaano pa natin konti yung sabaw. Sarap nito medyo mag-ano. Okay na guys. Sarap. Okay na yung alat niya guys. Ayan. So guys, lagyan natin ng sili para lalo siyang sumarap may sili. Ayan, sili malaki ang ating green na sili. Ito na halo sa mga paksiw, sinigang. Ayan. Ating sili para masarap po siya. Maanghang, masarap na ginataang tinola. Ito guys, luto na ang ating gata. Tinolang gata. Okay na po yan guys. Luto na po yan. Patayin na natin ating kalan. Ayan po. Luto na siya. Konti na lang po ang kanyang sabaw. Pero masarap kasi may sabaw po. Kaya ayoko nang medyo tuyo. Pero okay na siya. Ayan. Kain po tayo guys. Ayan, luto na ang ating tinolang may gata. Ayan po, kain po tayo guys. Ito na po ang ating kanin. At ito na rin po ang ating ginataang tinolang manok. Ayan guys, kain po tayo. Ayan po. Ito ang kanin ni Tolits. At meron din po kami buko na may gatas at yelo. Ayan. Ayan guys, may langaw. <laughs> Ayan. Ayan po ang aming tinolang manok. Sarap po yan guys. Tikman nyo. Kain po tayo guys. Ayan, sarap ah. Sarap yan ah. Po, napakasarap na bayabas galing kay Ate Melba Cruchesa. Yan po guys, ang bayabas. Salamat Ate Melba, salamat Vanessa. Salamat din sa kanyang anak kay Biana na nagdala dito. Ayan, thank you, thank you sa bayabas. Ang aking favorite na bayabas.
Kinakain na ni Tolits. Bayabas. Ang sarap. Ang sarap naman. Sarap siguro manguha na ito. Nang bata ako, nauubos ko tong bayabas sa puno ng ano ng lolo namin eh. Ng poma ko. Sa likod bahay nila, merong bayabasan. Kahit sa likod bahay namin, sa may palayan, nauubos ko yung umaga, nandun ako lagi. <laughs> Good morning, guys! Yan po. Pupunta po kami sa palengke. Magbabayad po kami ng kuryente at tubig. Tayo, guys. Good morning. Yan po. Bayad po tayo ng kuryente. Kasama po natin si Tolits.